Pinaalalahanan ng Labor Department ang mga pribadong kumpanya at mga negosyo sa bansa na huwag kaligtaang magbigay ng 13th month pay sa kanilang mga empleyado. Ayon kay Labor Undersecretary Benjo Benavidez, base sa batas, bawat isang rank and file employee na nakapagtrabaho ng isang buwan o higit pa ay may karapatang makatanggap ng 13th month pay. Ito ani ay katumbas ng total basic salary na tinanggap sa mga buwan ng pagtatrabaho at hahatiin sa 12. Babala ng DOLE, maaari nilang habulin ang kumpanya kapag hindi nagbigay ng 13th month pay sa kanilang mga empleyado.
Kapag hindi po siya nagbayad dun po sa tinatawag po naming compliance order. Parang ito po ay isang desisyon ng korte kung saan pwede po naming i-execute sa pamamagitan po ng writ of execution at pwede po kaming mag-garnish ng kanilang mga account o kaya mag-levy ng kanilang mga property, at ang proceeds po nun ay pwede po nating ibigay doon sa mga manggagawang may claim po ng 13-month pay.